Ito, kunin natin. Isa lang, kunin natin sili. Hindi pa sili para masarap manamnam. Ito, kalamansi. Ito yung sili mga kapren. Isa lang ilagay natin ng sili. Eh, huwag yung sobra. Meron na sobra. Hmm. Ito mga kapren. Mag-almusal tayo mga kapren. Oh. Kain tayo mga kapren. Ito, wala talaga akong kasama. Kaya ako lang muna mag- mag-solo. Walang kasama mga, mga kapren. Kaya kain tayo mga kapren. Ito. Kape ko. Kailangan di maiwan ng kape. Itong pagtulak masarap. Kain mga kapren.